Normal lang ba na kapag naglalagay ka ng pabango ay halos ipaligo mo na? Charing. Halos ganyan kasi ang ginagawa ng mga anak ko at halos ipaligo na nga ang mga pabango. Lalong-lalo na nga si Yums na kapag naglalagay ng pabango ay halos ipaligo na nga. At ang isang boteng pabango nga sa kanya ay hindi nga inaabot ng isang linggo. At eto na nga, eight thirty ang pasok ni A B M at pwede pa siyang ihatid ni Criminology dahil si Criminology naman ay hapon pa ang pasok at online class lang. At nakikita nyo ba yung kamay ni Criminology na lagi na lamang nakasahod kada aalis? Ang sabi ko nga ay parang lagi kang may patago. Charing. Nabigyan ko na nga yan ng panggas at talagang humihirit pa. Akala mo naman ay laging pinagpapala. Charing. At maaga nga rin palang dumating ang tito ko dahil ang inay ko nga ay magpapagupit at magpapakulay nga ng buhok. Aba ay talaga namang high-tech ang gupit. Talaga namang sinundan pa ang yapak ni Dora the Explorer. Charing. Siya nga kasi ang nagugupit dito sa may amin at kahit pa sabihin mong tito ko siya or kapatid siya ng nanay ko, negosyo ay negosyo kaya nagbabayad pa rin kami. At minsan nga pag talagang may pera kami ay nilalabisan pa nga namin ang bayad. Katulad nga ngayon, nagpagupit ang nanay ko at nagpakulay ng buhok, bukod nga sa bayad ay meron pa yung take out na ulam. Abay lalo na kapag nagpagupit ang mga kuya ko, bukod nga sa bayad ay meron pa yung tip. So ayun na nga, pagkaalis nga ni A B M, naglaba naman ako nitong basahan. Hindi ko nga siya sinama paglalaba kahapon dahil sobrang pagod na nga ako kahapon. At pagkalaba ko nga ay agad ko ring binanlaban at pagkatapos nga ay sinampay ko na nga dito sa may aming harapan. Kapag ganito kasing tag-ulan ay gamit na gamit talaga ang mga basahan kaya malakas nga kami sa basahan ngayon. At pagkatapos ko nga maisampay ang basahan ay nilinis ko na nga rin itong kanal. Halos mayat maya ko nga yan nililinis lalo na nga kapag ako ay naglalaba. Madalas kasi siyang maistakan ng tubig at kapag hindi mo nga nilinis ay bumabaho nga yung kanal. At dahil wala nga akong ulam kanina ay eto nga nangapit bahay nga ako dahil nakita ko nga ang aking inay na naggagayat nga ng papakbitin. Kadalasan talaga ang inuulam ko lang sa tanghalian ay yung tira ng mga anak ko sa almusal. At kahit pa sabihin mong meron kaming natirang ulam basta nagluto ang aking inay ay nakahatag kaagad ang aking bandihado. Charing. Para nga kaming biglang nasabik sa gulay dahil nung nakakaraan nga kundi karne ay isda nga ang aming naiuulam. Naalala ko nga noon pag nagluluto ang aking inay ng gulay ay talagang hindi mo ako mapapakain. Magtitiis talaga ako kahit sabaw lang ang ulam, huwag lang makakain ng gulay. Pero ngayon kahit yata damo ay kakainin ko na, charing. Sa sobrang hirap nga kasi ng buhay ay hindi ka na talaga pwedeng mamili ng uulamin. At ako pa ba na may mamimili ng ulam, ibigay laang nga iyan, charing. At hindi na talaga ako pwedeng maging choosy dahil yung madam yung tinatawag, eto, madami ng bayarin, charing. At ayun nga, nung makakuha nga ako ng ulam, umuwi na nga ako sa amin para nga kumain. At magkukutsara at tinidor ako ngayon, wala lang, trip ko lang, charing. At feeling ko nga ngayon pala ang uli ako makakagamit ng kutsara at tinidor dahil nung huli yata akong gumamit yan, eh, parang nung kasal pa yata namin, charing.
At kahit nga kapag kumakain kami sa mga fast food, eh talagang hindi talaga ako nagkukutsara at tinidor, at talagang nagkakamay talaga ako. Katulad ngayon, tinanggal ko yung kutsara at tinidor kasi nga parang hindi na nga talaga ako sanay. Pag gumamit nga ako ng kutsara at tinidor, ay parang hindi ako nabubusog. Ay kain na po, salamat po Lord sa blessings. Yun lang, salamat.